Guys, ang niyo mamshi, five thirty A M na po.
Kadto patay.
Dito pa rin kami. Ngayon medyo maliwanag. Mas maliwanag na po siya ngayon. Mas kitang-kita na po. Okay.
Igo.
Dito pa rin kami sa baklad. Ayan. Plastic. Nakakalungkot. Naunahan po kami ng mga magagaling. Marami pong nakitang patay sa ilalim. Ibig po sabihin, may nauna sa baklad namin. Yung mga lupin. Bago kami dumating, nanguha na sila ng isda. Mga walang baklad. Mga lahi ni Lupin.
Well,